Si Kuya Fernando ay isang lalaking ipinanganak na walang mga braso at binti. Ngunit hindi ito naging hadlang sa kanya para magsumikap sa buhay. Araw-araw makikita mo siya sa lansangan. Hinihila ang kanyang maliit na kariton gamit ang kanyang natitirang lakas. Nagtitinda siya ng mga produkto tulad ng toilet paper, keso at iba pang pang-araw-araw na gamit. Sa kabila ng kanyang kalagayan, hindi siya nawawala ng pag-asa at palaging may ngiti sa kanyang mukha. Isang umaga, habang naglalako si Kuya Fernando sa gilid ng kalsada, isang pasaherong bumaba mula sa jeep ang lumapit sa kanya. Tinanong siya ng pasahero, "Kuya, ano-ano ang mga tinda mo? Hindi ka ba nahihirapan na hilahin ang kariton na yan lalo na sa kalagayan mo?" Ngumiti si Kuya Fernando at sumagot, "Oo, minsan mahirap, lalo na kapag mainit o mabigat ang dala. Pero alam mo, mas mahirap ang walang ginagawa. Masaya ako na nakakapagtrabaho."